Ay! Ano yan? Nabasag!
Nabitawan ko yung baso, ma.
O, sige, sige. Huwag mo nang hawakan yan at baka mabubog ka. Ako na magliligpit. Sige na. Ayan! Sige! Sirain nyo lahat! To, marami pang baso dito, oh. Sige, basagin ninyo to. Mga mayayaman kayo. Marami kayong pambili eh. Panay kayo sira ng mga gamit dito.
Ma. Mama.
Ano yun?
Ano po, ma?
Ano kailangan mo, nak?
Ah, Mama. Ma.
Diyos ko po. Diyos ko po. Ginulat mo naman ako. Ano ba yan? Good morning, anak. Tapos na ako magluto ng breakfast. Kain na tayo sa baba.
Naantok pa ako, ma.
Ay, naantok ka pa. O, ay, sige, sige. Matulog ka lang dyan. Bumangon ka na lang pag di ka na inaantok, ha?
Sige.
Sige, sige. Ako na lang lahat ang kumikilo sa bahay na ito.
Si Mama, ingay, aga-aga.
Hindi na mautusan. Sige higa, sige cellphone, sige puyat, sige kain tulog. Akala mo mga anak mayaman. Akala ninyo may mga katulong kayo.
Aga-aga pa kasi.
Ano, hindi ka tatayo dyan?
Naantok pa ako, ma.
Tanghali na. Tanghali na.
May bisita? Ma! May bisita tayo? Ba't nag-ayos ka ng lamesa? Hindi atin yan eh. Kanina mo naman hiniram yan? Ma!
Ano kayang masarap na pagkain dito sa ref? Hoy, yung ref! Pinakabukas-bukas mo! Ang mahal-mahal ng kuryente! Lo, titingin lang naman ako ng pagkain eh. Wag na nga. Grabe ang init. Mabuksan na ang electric fan. Hoy, ano yan? Mag-electric fan ka? Nako, sinasabi ko sa'yo, Popoy. Pag yan sumabog, maghapon na nga yung nakabukas eh. Kala mo ikaw yung nagbabayad ng kuryente? Eh, ano ba naman yan? Napakatipid nyo naman! Aba, dapat lang! Talagang sumasagot ka na dyan, ah! Eh, paano ba naman kasi napakatipid nyo? Parang di nyo ko anak eh, no? Oh, ano na naman yung ginagawa mo? Iinom! Baka pati itong tubig ipagdamot mo sa akin. Hindi naman kita pinagbabawalan uminom, pero sana doon ka kumuha sa may gripo. Ang mahal-mahal kaya ng mineral water.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito! Ano problema nito?
Tara! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.